For today's video pala ay gagawa ulit ako ng panibagong paglulutuan para sa mga vlog natin. At ito pala yung una at pangalawang vlog na aking nagawa noon. Ito yung malaking paglulutuan at ito yung kawayan na paglalapagan. Ito naman yung gagawan natin ngayon ng lutuan mga kaprobinsya. Pagkatapos makagawa ng bagong lutuan ay aayusin ko ulit itong mga nakakalat na mga kahoy, mga yero. At sa tingin ko ang ikatlong vlog na ito ang pinakamahirap na gagawin ko sa pag-aayos ng aking kubo-kubo. Kinailangan ko na rin tagain ang sanga ng punong ito dahil makakaabala ito sa mga vlog natin. Sa pag-video ko pala ng vlog na ito ay kinailangan ko ng pabilisin dahil sobrang tagal ng mga paglilinis dito. Meron din akong mga tinanggal na mga damo na nagsiakyatan sa paglulutuan. Sa totoo lang sa vlog na ito ilang oras na akong naglilinis at nag-aayos. Kaya nga napapaisip ako habang patagal ng patagal ang vlog na to, lalong pahirap ng pahirap ng mga gagawin ko. Mabuti na lamang sa larangan ng vlogging ay masaya ako sa ginagawa ko. Kaya kahit anong hirap at pagtitiis na maaring maranasan ko sa pagbablog ay masaya pa rin ako. Kaya sa mga nagtitiwala at sumusuporta po sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi pa man ako sikat at hindi rin kilala sa pagbablog, pero meron tayong taga-suporta na nais magpa-shoutout. Shoutout kay Kier Galisa. Sa totoo lang ayoko sanang mag-shoutout dahil parang wala pa akong karapatan na mag-shoutout dito sa vlog dahil hindi pa tayo sikat at hindi pa tayo kilala. Dahil request niya ito ay pinagbigyan ko na siya. Kaya ayan Boss Kier, shoutout sa'yo. Sana lagi ka pang andyan na nakasubaybay at patuloy na susuporta sa akin. Dito pala sa paglulutuan ay naglagay rin ako ng mga bakal. Hindi ko na na-video yung paglalagari dahil sobrang tagal. At ngayon ay pinapa Dahil naipako ko na yung mga bakal na pangpatibay, naglagay na rin ako ng kaunting yero para paglalagyan ng mga bato na magiging paglulutuan natin. Kaya yung bato na ilalagay ko na paglulutuan dito dahil yung mga gagamitin ko rito ay yung kahoy pa lang kasi pag mausok para hindi pumasok sa loob. Pero pagka tumagal-tagal, bibili rin ako yung diuling na lutuan. Sa ngayon, dapat pang simple lang muna para umayon sa ating pang-vlog na.